Bitin?
Oh no!
Ubos agad.
Parami na ng parami ang mga food tripan sa Quiapo. Di ko alam kung dahil ba ito sa mga vlogger na walang humpay na pagpunta dito o talaga lang na mahilig kumain ang mga tropa sa Quiapo. Ako nga pala si Justin, tara samahan nyo ako ngayon guys sa adventure natin sa Quiapo, Manila. At tikman ang iilan sa mga pinakasikat na kainan dito sa Quiapo. At alamin natin kung talaga bang masarap o talaga lang na hype dahil sa mga vloggers dito. Ang una nating pinuntahan ay yung mga pwesto sa ilalim ng L R T kung saan ang pwesto ng pinakasikat na si Neneng B. Pero dahil alam ko na ang lasa niyan, salamat nga pala kay Boss Migs kung saan pinatikim niya sa atin guys. At kung gusto niyo naman panoorin ang reaction video niya, ilalagay na lang natin ang link ng kanyang video sa comment section. Bumalik tayo dito sa ilalim ng L R T. Ang pinaka-recommend ko dito na must try guys ay itong tokwa na sobrang sarap ng mga sauce. Samahan mo pa nitong trending na juice. Mag-ingat nga pala kayo sa pag-order dito guys dahil may alak ang ibang drinks dito. At ang pinaka must try talaga sa adventure natin ngayong araw guys, itong bulalo sa Quiapo guys na sobrang sarap. At talaga namang napakamalambot ng mga laman nito. At grabe yung sabaw guys, sobrang sarap. Kung saan only sabaw na, only rice pa, may soft drinks ka pa sa murang halaga. Grabe guys, no? Kaya naman wag na natin patagalin pa, simulan na. Let's go!
Thank you, sir.
Grabe guys, bago pa lang sila pero tignan nyo ang dami ng vlogger na nagpunta dito. Ang siste nga pala dito guys, matapos nyo pumila at magbayad, bibigyan nila kayo ng resibo at ng stub na siya namang ipagpapalit nyo sa bulalo at soft drinks.
Thank you po.
Kita nyo naman guys, ang ganda ng ambience dito at maganda pa ang kanilang jingle.
B.
Wala nang hintay-hintay dito guys, diretso ka na sa pagkuha ng bulalo mo, soft drinks at gumawa ka na ng sausawan mong patis. Only nga pala ang patis dito guys, no? Tapos simulan na, attack na guys.
Ah, sa mo, B?
What is fatty liver? I don't care.
<laughs>
I'm gonna dead soon.
Gago.
Ito yung may ano, may alak. Tapang. Para siyang ano, ano bang vitamins yun, Sep? Tempra. Tempra for adults. Ulit no.
Doon na kailangan pumunta ng Tagaytay.
Hindi na daw kailangan pumunta ng Tagaytay.
Pero mas masarap pa rin sa Tagaytay.
Siyempre.
Meron mas gusto mo? Yung kiwi o yung strawberry? O wala?
Kiwi. Ulit. Parang tempra.
Tikman mo na to.
Oo. Sarap ng kiwi. Ayoko na kanin, B. Kanin ka pa. Diet. Sili na lang. Bagay solid dito, B. Bitin.
Kuhanin mo yung bone marrow doon sa tiin mo. Konti lang sa akin.
Kalahati lang.
Fatty liver. Sili. Last bite. Tapos agad.
Mamatay ka din naman. Hindi kainin mo na yung masarap.
Ganun din naman, no? Babalik. Babalik.
Bukas.
Bukas agad. Sarap. Pagkaila, alam na pag naghanap ng bulalo. Magkano yun? two fifty, no? Dalawang tao na, ano? Only rice, only sabaw, only patis. Sulit, no? Sulit.